Balandra kami, sadsad.
Ayan. Pinaano sa akin ng doktor,
Yung gitna mo, lubusang naapektuhan.
Opo. Yung 2 months.
Dapat yan, tingnan mo ah. Tingnan mo yung dalawang gilid, may bakante.
Opo.
Yung may allowance, kumbaga. Dapat yan yung gitna rin. Ganon din yung sa gitna. Ayan oh, tingnan mo yung gitna, dapat ganyan.
Dapat
Dapat pantay.
Tingnan mo yung tuhod mo nagdikit.
ganyan.
Ay, oo.
Nagdikit. Oo. Kaya pala masakit.
Kaya ang mangyayari niyan, masakit pag tinuon mo ng ganon.
Masakit, oo, masakit.
Aray.
Binubuhat niya yan eh. Nung
Pero ngayon medyo,
Eh, bunga ng trauma sa pagdisgrasya.
nagmamotor. Yun naman dati niya, ito, nasa na, pakita ko rin sa'yo. Yung dati niyang bali. Sa braso.
ah, wala yung malupit yan. Hanggang dito ko.
Siya.
Finishing touch.
Ayan na yan.
May ano na, napakahabang plate.
May plate na, may plate.
Magkano bili ko ng plaka sa ng ano,
60, 63.
Ganyan.
63.
63, buti nakatawad pa kayo.
Opo.
Saan dun sa Taguig yun? Bali bang binayaran yan lang.
Ano na yan?
Kasi wala, hindi raw kasama sa ano eh, sa
Hindi na to pwedeng galawin.
Yung kabila, pwede naman.
Hindi, itong ano.
May damage din dito mo.
Oo. Pero okay na yun. Hindi na, oo.
Ayan oh.
Ba, eh dito, hanggang dito yan eh.
Lahat nga nadali siya. Alam mong nangyari sa kanya sa may Magallanes.
Wala eh. Hindi po pwedeng pakilaman yan sa ano.
Sinide sweep ako.
Sa may Magallanes.
Sumadsad akong pa ganun, no?
Ano lang, ang gagawin lang natin dito, yung ano lang, sa walang bakal.
Dito sa kanan.
Opo.
Oh.
Hindi, yung ano lang. Ito, pati.
Ito sa kanan.
Oo.
Meron pa rin dyan.
Sige, ano natin yung tuhod mo.
Tsaka ito, master.
Tsaka mga tuhod.
O, dito ka.
Mayroon din siyang hindi maidiretso.
Dami. <laughs> Daming
Hindi, sa bunga ng trauma yan.
Pati yung ano niya,
disalign na yung aking mga.
Alam nyo yung pati yung mga proximal bone nga, naputol eh.
yung likod niya.
Mm.
Siyempre, kung masentro, alam mo yung may putila yung buto, yung malambot, nadadamage din yun.
Opo. Nadurog na, no?
Kinakain ko yun eh.
O yun, yung mga cartilage natin.
Pati ito, master, may ano eh.
Sakit.
Yung na ano yan, nung naglalaba at biglang nag-twist.
Ah, napilipit lang sa ano.
Opo, matagal na rin. Ang daming disalign na <laughs> aking mga joint.
Hindi disalign eh, fracture.
Oo, fracture na.
<laughs> Fracture eh, kita mo naman, may bakal ka na.
Marami na siyang fracture.
Ang haba ng bakal niya, isang pa ganito.
Oo. 7 ng ano yung screw.
7 screw. Yan o.
Bionic man na yan.
Ang tawag nga sa akin ng manager namin, bionic na eh.
Tibay eh. Still alive. Ang mahalaga, still alive. Still kicking.
Mm.
Ang kaso, oh, naano ako, na hit and run. Hindi nahabol ng mga pulis.
Walang ano, walang CCTV.
Wala kami na-claim sa ano, wala kaming ano sa kanya.
Wala, wala, wala. Eh, walang ano.
Na hit and run pala kayo.
Mm. Sinideswipe ako, tumama yung likod niya sa unahan ko, sabay, wala na. Pagsadsad ko, hindi ko na siya nakita.
Takbo na siya.
Etong ano eh, bumagsak eh.
Ano rin yun? Alam mo mangyayari ron? May mga good karma. May mga bad karma.
Meron din.
Sa inyo,
Madadali rin siya. <laughs>
Hindi, mas malupit yung mangyayari dun.
eh hindi niyo siya naman kilala eh. Baka mamaya inatake na siya eh. Hindi siya patutulugin nun eh. Hindi siya patutulugin nun eh.
Ang sarap. <laughs>
Ganunin mo yung kamay mong may problema.
Oo, ito. Parang hindi naman eh.
Ito.
Oo.
Pagka tumupi, hindi na maididiretso.
Pag tumubi, nahirapan ibalik.
Ito. Oh, eh pala. Sabihin niyo yung ganyan. Kikiskisin lang yan. Yung ano, pakikitaan ko to ng magic.
Wow. Tandaan mo, Papa, yung ginagawa sa'yo, ha?
Kikiskisin nyo lang yan. O sige, sariling dalawang kamay. Yan. Sige, rub mo muna.
Ganon.
Sige, painitin mo lang. Pagka yung mga kamay nyo yun, ayaw magbukas. Pag nagsara, ayaw na lang sumama.
Ganon.
Yan, sige, tama yan.
Nakikita ko yun eh. <laughs> Nanonood namin.
O, tapos ganito. Ganyan. Okay, rub ulit. Okay, rub. Okay, rub. O, tignan mo ngayon. O, may umiipit ba?
Oo, wala.
Wala. Okay, dito naman sa leeg. Dito na walang problema yan.
Oo, dito meron po ako dito.
Dito yung bakal. May bakal dyan? Wala.
Hindi, wala naman no, kaso may...
Akin ako.
Nung sa basketball din, sa fence, gumanon yung ulo ko.
Ang dami mo talagang ano ah. Ang dami mong pekto sa katawan ah. Relax lang.
Hmm.
Okay, higa ka. Tama na muna yun. Mamaya na kita. Hindi tayo pwede magpakialam dito banda.
Oo, ito pong sa rep.
Maraming ano. Ito naman kanan mo, nagkaroon naman ng full trauma.
Oo.
Sabi sa'yo may fracture yan.
Mm.
Yung sa dito no.
O yan o yung ano eh. Pag nailuluhod ko yun, masakit nun.
Eh kasi siyempre, parang ganito lang yan. Suntukin ko tong pader. Suntukin ko ng malakas yan. Magkakaroon to ng mga chip fracture. Ganon din yan sa'yo, parang tinuhod mo yung bato eh.
Oo.
Nasemplang ka eh, di ba?
Oo. Buti po kamo, may ano yun eh.
Oo.
Meron pa akong padding.
Hindi masyadong,
Oo, buti nga kahit papaano.
kundi wakwak siguro yan.
Ito naman sumasakit lang sa basketball.
Meron,
Basketball yan.
Ay, ito yung sinasabi nagkalaman.
oh, ano siya, disalign eh.
Na-dislocate noon.
Parang ano, nung pag-rebound ko, tapos may bumangga sa akin, parang may napatid.
Gumalaw. Parang may napatid.
Matagal na yan, 2010. Championship to, kaya grabe.
Matibay kayo, ha? Yayanigin lang naman yan, eh. Yanig-yanig ito. Kahit anong yanig mo dyan, kung may fracture, maliit, malaki, fracture pa rin. Kasi may mga nakakapit na muscle at ligaments dyan, tendons. Nakapekto yun. Bago mo maabot yung buto, syempre may balat, litid, laman. Mapipinit na yun. Ayun tawag nun, mapipitpit.
Mabibitbit.
Para ka lang naglagay ng tela sa tadtaran.
Mm.
Baliktarin mo yung kutsilyo, ay yung pantadtad.
Mm.
Bagsak mo ng gano'n sa kanya, magkakalamat-lamat siya. Ganon din yun sa mga ano.
Mm.
Sample doon.
Tsaka yung paa niya, namaga rin yan nung na ano eh,
Banda ron na sa baba.
na ano siya na
Ito, master, parang hindi.
Sige, hatakin ko yan. O tingnan nyo, hindi nyo napapansin na may stiff neck kayo. Diba? <laughs> Hindi nyo napapansin na may tama kayo. Kanina, aray, sakit!
Nung nakaraan pa yan, nag-ano eh.
tagal na.
Sabi ko, magpa-doktor kayo. Hindi, si Master. <laughs> Kailangan ko si Master.
Yung mga ganyan kailangan talaga yung adjustment para matanggal.
Oo nga eh, para, oo, ang lakas.
Naramdaman mo yung sa leg mo?
Grabe yun, no? Ang dami. Parang chicharon.
Compression. Compression na yun. Kailangan mabago na yun.
Parang chicharon.
Kahit anong gawin yung pain reliever dyan, hanggat di nagbabalik yung mga facet joint dyan sa leeg.
Oo nga eh. Kaya nga sabi ko
Yung mga compression sa disc. Talagang habang buhay kayo.
mawawala yung maga, pero nandun pa din siya, sabi ko. Babalik at babalik lang.
Kailangan talaga magbago yung posisyon niya.
Oh, wow. Oh.
Yun.
Yun. Oh.
Kailangan matanggal yung sabit niyan.
Mm.
Nung namagayan kasi pinaano sa akin, pinabrace yan hanggang 90 degrees lang ang galaw para hindi daw mamaga.
2 buwan, brace.
Para mapahinga.
Sabi, pipili ka, pasimento, brace, o eh pagka nagsimento, hindi na magagalaw. Brace na lang.
Kailangan sariling ano nyo lang, sariling bandage nyo lang. Alam nyo ba ako, 6 na buwan akong di nakakalakad. Na ano? Yan oh. Yung peklat na yan. 6 na buwan ko yung hindi na itutupi. Totoo yan. Konti. Sa higaan, nagigising yan sila yung mga katabi ko sa bahay. Talagang grabe ang sakit niya. Umiiyak talaga ako sa lakas ng sakit.
Sa sobrang sakit. Buto eh, no?
Pati yung ano ko na lang, master, paki ano yung lumbar. Sa trabaho kasi masakit na siguro. Pag marami nang ginagawa, sumasakit na.
Eh,
Ako gumaling talaga spondylosis ko. Nagpa-x-ray ako eh. Tapos na ang findings daw. Yun ang ginagawa ko. Ha, hanggang ngayon ginagawa ko yun eh.
Yun.
Naka-D4.
Siya yung nagtuturo sa akin, kakapanood sa inyo eh.
marami ay matututo. Ang ginagawa ko kasi, concerned din ako sa malalayo, yung mga followers ko ng mga taga-probinsya na hindi naman makapunta.
Makapunta, no?
Tapos, siyempre hindi lahat tao may pera. Pero nakikita ko naman sila eh. Kaya kahit papano, kada video ko, may mga sinasabi ako na makakatulong sa inyo.
Kabila po. Kabila po, kabila.
Ito yung
Pero kita nyo naman, ang daming feedback na ano, na effective.
May bakal.
Oo, effective.
may bakal to.
Oo, sige, sige. Dapa ka.
Takpan mo yung mukha mo, sige po.
Opo.
Tignan yung mga feedback. Tumutugma. Ito, delikado kasi magpipipihit dito eh. Pati hindi ito mo na-damage oh.
Oo, sama po yan.
Yan oh, Roy, ano mo na lang. Hindi po pwedeng ano eh. Yung mga gumaling na ano, mga fracture doon, sa ribs, sa gilid na ribs niya. May nakita kasi ako nakangat eh.
Mm. May, talagang grabe, ano yun, pagkita ko sa kanya dun, mukhang, oo, basang sisiw.
Luray, luray.
Nung makita ko, ano nangyari sa'yo? <laughs> Pinunta ko siya sa ospital, nakaupo. Ano nangyari sa'yo? Wala.
Sabi nga ng doktor sa akin na nag-opera, tatanggalin ko lahat yan, tapos dudurugin ko, ibubu.
Duguan eh.
Dito na tayo sa ano, upo ka. Ganito na lang. Upo ka pa ganun. Massage na lang yan. Hindi pwede tayong mag... Ako nang bahalang magtansya na lang kasi may mga ano eh. Sagabal sa lahat.
Pag nabago kasi yung posisyon niyan, ngayon walang pain. Pag nabago kasi yung posisyon niyan, baka may mag-react.
May sakit.
Sumakit.
Kaproblema palalo.
Oo. Mas maganda huwag na lang galawin. Hayaan na lang wala namang problema eh.
Kasi napapanood ko sa ano nyo eh, kapag may mga ganyan ah, hindi na pwedeng Kaya sinabi ko na agad eh.
Kailangan sabihin nyo sa akin kasi may screw yan eh. Baka mamaya umusog.
Mm.
Sabihin natin umusog yung isang screw, lumuwag sa pagkano sa buto.
Patay.
O, hihigpitan yun, hindi sa ano, another operation, bubuksan uli yun.
Mm. Oo, bubuksan na naman.
Ganunin ko yan, oh.
<laughs> Tutunog yun.
<laughs> Hiklat lahat yun.
<laughs>
Tunog lahat yun. Angatan lahat ng screw. <laughs> Ito yung wala, di ba?
Ay, ito wala po.
Yun, ganun.
Tunog agad. <laughs>
Yun, oh, pagka yun, inangat ko yun. Wala na, iba na yung pagkakapit nung sa kanya eh.
Iiba na yan. Iiba na yan.
Iba na yan eh. Sir, oh, tingin lakad ka nga. Tingnan mo ano mas maganda.
Wala na? Wala na nararamdaman?
Wala na. Basta parang ang gana ng pakiramdam.
Parehong tuhod? Parehong tuhod.
Parang ang gaan.
Mm.
Mm.
Dati to si Sir, basang sisiyo na raw, sabi ni nanay. <laughs> Na disgrasya, okay?
Okay po,
Okay, oh.
Pero maglagay ka pa rin ng ganyan, ha, para ano.
Master.
Ito, hindi mo pinaano to.
Depende. Hinata ko na yan.
Ito. Oo, hatak na.
Hinata ko na yan.
Okay.
Bibili ako ng bago na ito. Sobra na yung ano na ito, serbisyo. <laughs>
Maluwag na. Oo, kailangan. Eh, kita mo naman, oh, sus ko naman. Ano bang silbi niyan?
Hindi, nakadalawa ko eh. Yung isa yung mahaba talaga.
Ito nga yung pangit eh, oh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo. Useless na yan, oh. Sus, wala na pala yan. Yan kasi pagka nasira ay pagka tumagal.
Ah.
Lumaano na.
Eh, hindi ka tulad nung may strap.
200 po.
Mm.
Oh, meron ako dati noon kaso sa sobrang tagal lumuwag na rin.
Bigay mo.
Win.
Yung hanggang dito. Sobrang tagal oh, lumuwag na. Bibili na naman ng bago.
Okay? Huwag na kayong maliligo ngayon, ha. Oh.
Opo.
Sa inyo, obserbahan nyo lang yan.
Salamat.
Tignan mo, wala na yan.
Thank you.
Win yun. 200.
Libre yan, pito.